Magandang hapon. Uh, Mary Jean, gaano katagal na kayong kasal ni Ronald?
twenty-two years po.
twenty-two years. Pinalayas ka niya.
Opo.
Ah, biglaan ba to o first time?
Hindi. Nag-away kasi kami noon. Hindi pa niya ako pinalayas. Nag-away kasi kami noon nung July. Palagi po kaming nag-away kasi nagsiselos siya. May nagchat-chat sa akin. Nag-comment sa post ko na may asawa na ba daw ako? Sabi ko, oo, meron akong asawa at mga anak ko. Sabi ko, huwag ka nang mag-text sa akin kasi siluso yung asawa ko. Tapos ayokong ma, anong pamilya ko dahil sa'yo. Sabi niya, okay. Tapos nagagalit naman yung asawa ko. Hindi ko naman yun, ano, nobyo.
Ito bang nagko-comment na to, kilala mong tao ito?
Hindi po.
Hindi mo siya kilala.
Hindi po.
So, pero kilala siya ng kaibigan mo o talagang kung sinong stranger talaga?
Hindi. Hindi rin.
Wala talaga, hindi mo kilala.
Talagang hindi ko kilala.
Hindi mo alam kung taga saan.
Alam ko na tatrabaho siya sa La Salle.
Eh, paano mo nalaman nagtatrabaho siya sa La Salle?
Kasi nagchat siya sa akin eh, na, nasa La Salle siya.
Ano to, sa Facebook?
Opo, kasi nag, ma, palagi pa kasi akong kumakanta tapos ipopost ko.
So, kumakanta ka sa Facebook, okay.
Opo, tapos ipopost ko, nag-comment lang kasi siya sa akin doon. Tapos nagtanong na, ano, single mom ba daw ako? Sabi ko, hindi. Yun na ang, oh,
Ah, kasi nakikita niya na may anak ka sa Facebook. Ilan, ilan ba anak ninyo?
yun na ang ginagalit ng asawa ko.
Ilan?
Anim po.
Anim. Ilang taon na yung mga anak mo? Jean?
Yung panganay po, twenty-two. Tapos twenty-one, seventeen, fifteen, six, at saka po yung bunso, four.
twenty-two. Ah, from four, tsaka four pinaka ang bunso, tas twenty-two ang panganay mo.
Opo.
Lahat yun anak niyo ni Ronald.
Opo.
Okay, so nung nakita niya yun, anong sabi ni Ronald?
Sabi niya, lalaki ko daw sa, pinaliwanag ko naman sa kanya, ma'am, ayaw niyang maniwala. Sabi ko pa nga eh, puntahan natin yung, alam kasi daw niya ang lugar ng lalaki na yun. Sabi ko, puntahan natin sa barangay nila. Pa, ipatawag mo para makita naman yung conversation namin. Sabi niya, ay, binabalaan mo na yung lalaki na yun. Kaya sabi ko, pag hindi ka hihinto, pag hindi, pag ayaw mo na, palagi pa mo akong aawayin, aalis talaga ako dito kasi gulong-gulo ng isip ko, ma'am. Kasi marami pa akong utang noon, babayaran.
Mm.
Ano, wala naman akong ginagawa kundi tulungan siya maghanap buhay. Tapos ganun pa yung ginagawa niya sa akin.
Unang beses niya ba ito ginawa sa'yo?
Maraming beses na po.
Na nagsiselos siya?
Opo, nung binarangay po na, binarangay ko siya noon eh. Kasi nagsiselos din siya.
Din, din ikaw, nagsiselos ka din?
Tapos nag, hindi siya lang po.
Okay.
Tapos na okay na kami. Tapos ito na naman.
Kailan ka niya pinalayas? Nung December seven, ano?
In December. Kasi ma'am, hindi, Pumunta na ako dito pag ano, pag pinalayas niya ako, naglukat talaga ako ng ticket para punta ko na dito.
Ta- saka po tumuloy? Saan ka ba? Wala ka ba ibang matuluyan sana?
Meron naman po yung mama ko.
Okay. Anong gusto mo ba mangyari?
Oh, pwede po, eh, kasuhan ko po siya. Ipakita niya sa akin na may ano siya, may pruweba siya na nanlalaki talaga ako kasi kalat na kalat na sa barangay namin, ma'am eh.
Yung mga anak mo nasaan?
Nandun po sa ano, siya po.
Sino nag-aalaga? Siya nag-aalaga.
Ngayon, oh.
So ngayon, ikaw, ano ang gusto mo mangyari? Para alam natin kung anong solusyon ang pwede nating ah, gawin para makuha natin yung gusto mo mangyari. Gusto mong bumalik sa bahay? Gusto mo kuha yung mga anak mo? Ah, o ano? Gusto mo na makipaghiwalay?
Maghiwalay na lang po kami, ma'am, kasi may ano naman po siya, may babae.
Oh, anong may babae rin siya? Akala ko ikaw, nagsiselos siya sa'yo.
Oh, kasi ma'am, nung umalis ako, papuntang Zamboanga, doon ako tumira kasi gulong-gulo na kaming dalawa.
Okay. Ah, attorney.
Umalis po ako.
Ah, Sir Ronald, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Pinalayas mo ba siya o talagang umalis ka?
Nung una, ma'am, umalis po ako. Tapos, bumalik ako sa amin kasi yung anak ko muntik nang magpakamatay kasi sabi niya, ma, umuwi ka na, hindi na namin kaya. Kailangan ka namin. Kaya pumilit ako umuwi sa bahay kasi kahit hindi niya gusto. Tapos umistay, nag-stay na ako doon ng isang malapit na pagkait, mag-isang buwan na sana ako. Palagi lang po siyang galit sa akin. Tiniis ko, ma'am. Kahit masakit, tiniis ko para sa mga anak ko. Pero pagdating ng December seven, talagang nagwala siya. Gusto niya ako mapalayas. Sabi niya, umalis ka na dito, ikaw ang buwisit sa pamilya natin.
Teka lang, sinabi mo kanina meron siyang iba. Paano mo nalaman na meron siya? Paano mo nasabi?
Sinabi din naman niya po sa mga anak ko.
Sinabi niya.
Pero bago daw yun, ano, nung umalis ako kasi, saka yun siya naka, nakikita ng nobya. So hindi na ako nangialam nun.
Okay.
Ang sa akin lang, tumira ako sa amin para sa mga anak ko, pero nagagalit siya.
Sabi niya, ako ang magbayad sa utang, hindi na sa mga ano sa bahay namin, sa tricycle namin.
Hmm.
Nagawa kami ng agreement. Nagpirmahay kami sa ano sa abogado.
Okay. Um, Ronald, walang usapan dito tungkol sa utang muna ha. Tingnan mo, ano, anuhin muna natin yung relasyon ninyo. Pinalayas mo ba si Jean? O gusto niyo, ikaw, ano gusto mo mangyari sa relasyon ninyo? Kasi meron siyang sinabi na una, seloso ka. Tapos, nung umalis siya, nagkanobya ka. Nung bumalik siya, pinalayas mo rin.
Ano ba, ano, ibang,
So, ano bang, ano mo, panig mo?
hindi ko siya pinalayas.
Ano yon?
Hindi siya pinalayas, nagwala lang ako.
Nagwala.
Sabi mo, lumayas ka dito kasi ikaw ang buwisit sa pamilya na to. Yun ang sinabi mo. Hindi ko nakakalimutan yun.
Oh, yung
Tiniis ko nga eh, kahit isang buwan na ako doon. Tiniis ko kahit na anong
y- yun ba
Ano pa, ano pa mamang, ano pa mangyari?
pinahirap mo sa akin.
yun ba ang gusto mo talaga mangyari? Pin- palayas siya. Nung nagwala ka, yun ba ang gusto mo mangyari na umalis siya?
Eh, mama, ano, mama, ano sa ano sa bahay, ba, ginalagyan niyang kan, uh, lock at kadina ang kwarto niya. O bakit nilagyan mo ng, bakit nilagyan mo ng kadina at sa kandado ang kwarto mo? Ano, binutasan mo mo, binutasan mo ang dingding.
Ah, Ronald, meron ka bang iba?
Meron, ma'am.
Meron.
Meron. Okay.
Ma'am,
So, meron. Ngayon, nagalit sa, ka sa kanya, nagwala siya. Ang gusto niya, ah, anong gusto, ganito, gusto ko malaman, ikaw, anong ang gusto mo mangyari? Maghiwalay na kayo. Yun ang final answer mo.
Oo, kasi yun po.
At tapos, anong gusto mo mangyari sa mga anak mo?
Sa akin lahat yung mga anak ko kasi gusto nila na kaya ngayon wala nga kami ibang matirahan, ma'am eh.
Sa, eh, saan kayo titira? Okay, so yun.
siya na nagsabi.
O, Ronald, ganito. May nobya ka. Okay. Alangan namang, ah, gusto mo pa ba makipagbalikan kay Jean?
Hindi, hindi. Ma'am. Siya naman ang anong, ma'am, tapos kami ng ano, nagpirmahan ng agreement.
Gusto mo pa ba makipagbalikan kay Jean? Oo o hindi?
Hindi.
Hindi na. Wala na talagang pag-asa?
Wala na.
Wala na.
Okay, pareho kayo nagsabi na wala ng pag-asa.
Ang anak ko na lang yan.
O ngayon, ang una, paano yung mga bata? Meron iba dyan, may edad na, they can decide for themselves. Yung mga ah, eighteen and above, pwede na sila magdesisyon para sa kanilang sarili. Pero, yung suporta, ibang bagay yun, ha?
Oo.
Ngayon, anong gagawin? Sino, san, sino mag-aalaga ng mga bata?
Ako naman ang nag-alaga dito sa mga, mga bata, mga apat. Ako ang nagsuporta, nagpa-eskwela.
Ngayon na lang po kasi umalis ako, siya nag-alaga.
Kaya mo bang alagaan yung mga bata?
Kaya,
Pagka, eh, paano yung trabaho mo?
Tanungin mo na yung mga bata, ma'am.
driver, driver tricycle.
Pag nasa trabaho ka, sino mag-aalaga ng mga bata?
Yung, andito ang panat, pangatlo, forty o fifteen years old naman.
Eh, meron ka kasing four years old tsaka three years old. Eh, nag-aaral din
Six years old.
Oh, yung ang, ang
naman yung
Six years old.
six years old, nandun, nandun sa, ano niya,
six years old. Paano pag nagpunta sa eskwelahan yung fifteen years old mo? Ano mangyari dun sa six tsaka, ano, four tsaka six?
Six at saka four.
ang four, nandyan, nandyan sa kanya, ma'am, ang four.
Nasa akin kasi, dinala ko po,
Nasa iyo.
Oo.
nandun, natutulog.
Yung four years old nasa iyo.
Yes po.
Oo.
So, ito bang setup ninyo ng mga bata? Ah, I'm assuming, kaya nyo bang pag-usapan kung anong magiging pinakamagandang arrangement?
Sir Ronald?
Ma'am?
Oo, alam ba ng ah, girlfriend mo na ikaw ay kasal?
Alam niya.
Oy, sir, hindi.
Okay.
<laughs>
Sir, mahirap din yung meron kang ano ha, nobya, eh, may, may krimen din po yan.
Ah, wala, wala pa siguro, malayo, malayo man sa akin, ma'am.
Pagka ano, kung ba,
Nandun, nandun sa Maynila.
Darating na po daw yun.
kailangan i-process mo muna kasi pwede yang maging concubinage.
May asawa din po yun, hiwalay.
Eh kung may asawa rin, siya rin, pwede rin, at doble-dobleng kaso rin yan. So kailangan umayon kayo sa ano nyo, yung galaw, galaw ninyo, umayon kayo sa sa batas.
Oh, alam ko na yan.
Kasi pwede kayong masampahan ng kaso. Yun eh, nandyan naman, nakalagay yan dyan. Option syempre ni Jean yun. So ayusin nyo muna. Kung kayo pareho magde-decide na hindi nyo na maayos to, ayusin nyo muna yung sitwasyon bago kayo pumasok sa ibang relasyon. Ayusin nyo muna yung inyo. Ayusin nyo muna yung mga an- yung saan ang dadalhin yung mga anak nyo. Pwede namin kayong i-refer sa um, social worker. Ronald, na uh, naintindihan mo?
Opo.
Para mapag-usapan nyo kung saan mapupunta yung mga bata. Siyempre, lalo na yung mga maliliit pa. Kung saan...
Ah, tapos yung nag nagtanong, ma'am.
Ha?
Yan naman, kami nag, nagpagawa namin agreement.
Nagpirmahan na po kas- kasi kami, ma'am, sa agreement sa abogado.
Nan, sa akin yung apat na anak.
Ay, isa-isa. Ah, nagpirmahan na kayo sa abogado.
Oo,
O, na
Kailan yan?
sa, sa apat, sa apat ng anak.
nung October, oo nga, sabi ko na kanina sa baba, nagpirmahan kami sa
Ay, may ibang abogado na pala kayo eh. Oh.
October.
abogado na siyang magbabayad sa utang namin kasi wala naman akong pambayad. Pero yung bahay at saka yung motor sa kanya.
Okay.
Oh, tapos yun, sumang-ayon naman ako, ma'am,
Kung nasa iyo yung bahay at yung bahay at saka motor sa kanya, saan ka titira?
sa kanya. Kaya nga wala sa mama ko.
No, sa, sa mama niya.
Tapos ma'am, taka lang. Tapos ma'am, noong nagpirmahan kami October yon. Tapos nandun ako nakatira sa inupahan ng kapatid ko. Tapos yung anak ko, ma'am, pumunta sa akin. Sabi niya, "Mama, hindi ko na kaya. Umuwi ka na sa bahay. Kailangan ka namin."
Bakit hindi nila kaya? Anong problema daw? Eh,
Wala kasi mag-aalaga sa kanila. Hindi naman nag-aalaga ng papa niya.
eh, sinong anak mo to? Ilang taon na anak mo ito?
seventeen years old, ma'am.
Yung seventeen ang lumapit sa'yo.
Opo.
Ito yung pangalawa mong anak.
Oh, pangatlo po.
Ah, pangatlo. Okay, so yung gitna mong...
Muntik pa nga yung magpakamatay, ma'am eh. Kasi pag hindi daw ako umuwi, kaya umuwi ako, ma'am. Tapos kasi kahit galit siya, umuwi talaga ako. Hindi ako natatakot sa kanya.
Okay.
Yun nga, yung nakatira ako sa amin ng isang buwan, tas nagwala siya kasi gusto na niyang mapalis ako.
Nasa... May, delikado yun. Ah, alam mo bang nangyari to, Ronald?
Opo.
Alam na niya, ma'am.
Okay. Chairwoman Julieta?
Ma'am. Oo.
Yun po. Ah, ma'am, nasundan niyo po ba yung kaso natin ngayong araw?
Hello, ma'am. Oo.
Ah, maari po ba namin i-refer sila sa inyo? Baka meron kayong maanyayahan na taga, ah, na social worker para mamagitan dito sa kanila at
Oh.
ma-address mismo, lalo na yung concern ng mga bata. Kasi meron sila mga menor de edad na mga anak dito para matulungan sila sa transition ng, kumbaga, kung maghihiwalay na talaga sila.
Oh. Oh, pwede, pwede ma'am.
O yun.
Mag, oh, maghintay lang mi sa opisina, ma'am. Pupunta sila doon.
Meron po kayong social worker, ma'am?
Oo, mayroon, ma'am. Mayroon.
Ah, sige. Ah, yun po, siguro papupuntahin namin sila.
Uy, inting. Ting. Oh, pwede rin, ma'am. Mayroon lang social, oh, S W D, ma'am.
Okay, ah, medyo choppy yung linya natin. Sige, Chairwoman, maraming salamat po.
Oo.
Um, papupuntahin namin sila sa inyo.
Oh,
Ah, um, kung pwede po pakinggan niyo muna yun rin yung mga ah, usapan nila ngayon para matulungan niyo rin sila kinalaunan.
oo.
Yung maraming salamat po, Ma'am Julieta Laurete.
Oo, oh, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Oo.
Jean, Ronald, ano yun? Nung naggawa kayo ng kasulatan, may tig-isa pa kayong abogado o may isa lang na abogado kayo?
Hin- isa lang po.
Isa lang ba siya, siya ang nanggawa ng, ang nagkuha ng abogado, ma'am.
Okay. Ah, pwede rin na, ka- kung meron kayong kasulatan, ah, bakit un- pumunta pa rin kayo dito? Ibig sabihin, meron kayong hindi na, na consider doon sa kasulatan na yon. Meron kayong hindi naisip.
Siya.
So, pwede niyong baguhin yan ngayon. Kailangan niyo i-consider pati yung mga bata. Hindi pwedeng sa'yo yung bahay. Kasi kung sa'yo yung bahay, saan titira yung mga anak mo? Eh, eh syempre, primarily, Ronald, ang bahay mapupunta kung nasaan yung pamilya. Kasi yung bahay na yan, family home ang ta- tawag dyan.
Nandito lang ako sa bahay, ma'am.
Ngayon, kung yung mga bata, ma- madedecide na yung mga bata kay Julieta mapupunta, mas natural na sila ang mapipirme sa bahay.
Hindi ako alis.
Naintindihan mo yun, Ronald?
Opo, ma'am.
Siguro nung nagawa kayo ng kasulatan, sa'yo yung bahay dahil sa'yo, sa kanya dapat titira yung mga bata. Pero yun nga, nagkaroon ng ano na sitwasyon na yung seventeen-year-old nyo, nagka-problema, hindi siya masaya, na wala, hindi sila naaalagaan, na mas
Oo, gusto kasi ng mga anak ko.
Hindi siya malagaan.
gusto nila na ang mag-alaga sa kanila daw eh yung nanay nila. Eh ngayon, hindi naman pwedeng kung maghiwalay talaga kayo, nandun siya, may nobya ka, tapos nandun yung mga bata, baka mas lalong maging depressed o malungkot yung mga bata dahil sa ganong setup. So ideally, kailangan ayusin yon. Ideally, kung nasaan yung pamilya, siguro isang magulang at yung mga anak, eh dun sila ang titira sa bahay. Ang mga bata na below seven, automatic yon pupunta sa um, sa nanay. Maliban na lang kung may pruweba na merong hindi karapat dapat yung nanay. Kunwari, Adik yung nanay, irresponsable. Kung ganun mapakita, pwede rin mapunta sa tatay. Pero primarily, seven below sa nanay. Above seven, um, they are given the option to decide. Pero syempre, ang i-consider pa rin kung anong pinakamainam para sa bata. So, yun ang dapat mangyari. Okay, Jean?
Kaya po.
So, ngayon, ang gagawin natin, kailangan ayusin niyo ulit yung uh, pinagkasunduan ninyo. Kasi kung, kung kailangan yung imbitahan ulit yung abogado ninyo, pumunta kayo kay chairwoman, kasama yung social worker. Kasi ang abogado, ano yan eh, puro batas-batas ang alam. Ang social worker, i-consider niya kung anong makakainam sa pamilya, lalo na sa mga bata.
Po.
So, kailangan sa tulong-tulong kayo na magkaroon ng tamang solusyon sa problema ninyo.
Mm.
Okay?
Sir Ronald?
Opo, ma'am.
Opo, ganun na lang po ang gagawin po natin. Pero siguro, sir, ah, for the meantime, sir, siguro kahit papaano, eh, magkaroon ka man lang ng konsiderasyon sa mga bata. Huwag mo naman siguro lantaran na pinapakita mo na na pinagpalit mo na talaga yung nanay nila at ayaw mo nang ah, pauwiin. Ah, konsiderasyon lang po sa nararamdaman ng mga anak po ninyo. Kasi hindi po madali sa mga bata, sir, na nakikita po nila yung tatay nila na may iba din pong nobya, 'di ba, na harap-harapan po sa kanila.
Bakit, bakit, bakit iniwanan ko niya?
Yun lang, sir. Yun lang naman po ang mahirap din, sir, sa part po ng mga bata na, na, na medyo naalarma lang din ako sa sinabi ni ma'am na ah, nagkakasakit na daw po yung mga bata dahil sa stress po ninyong dalawang mag-asawa. Kaya nga po ang sinasuggest po ni attorney na mag-usap, pag-usapan niyo po ito kung ano po ang magiging setup po ninyo dahil, sir, yung mga bata po yung naapektuhan. Hindi na, isang tabi niyo na muna po siguro yung personal na away po ninyo. Pag-usapan niyo muna po kung paano po kayo ah, tatayong ah, magulang ngayong ah, kailangan na kailangan po kayo ng mga anak po ninyo.
Opo, ma'am.
Okay po.
Okay.
Sige po.
Ganun din sa'yo, Jean.
Mm-mm.
Bakit niya ginawa niya yun?
Pareho kayong magulang eh.
Yes po.
Wala naman pala akong ano eh.
Magpaka-magulang muna po. Magpakananay at tatay muna.
Siya, siya, ano, siya, siya ang ano eh.
Oo nga po eh. Kaya nga eh, hindi ako umalis sa amin eh.
Siya yung umiiwas sa akin.
Kasi para sa mga anak ko, kasi umiyak yung anak ko. Pero siya lang naman ang gusto mapalayas ako sa amin.
Hmm.
Kasi ayaw na niya daw nandun ako.
Sabi, sabi, oh, tapos naman kita. Ikaw pa na paggawa ng agreement. Noon, hindi ako, hindi ako pumirma noon.
Oh, tapos, hinamon na naman ni mo ako.
Oh, pangalawa, halo pa, halos pa ako ang ganyan mo.
Ako na, ikaw naman ang gusto kasi may, sabi mo, may nobya ka na. O kaya nga pumayag akong pumirma eh. Kasi hindi ako na ma, mga ano sa'yo.
Ikaw, ikaw nagpagawa, ikaw ang napagawa ng, ikaw ang napagawa ng agreement.
Hindi na kita pakikialaman sa nobya mo.
Pumayag pumirma.
Basta ang mga anak ko, yung ang inalala ko.
Oh, oh. Papunta na tayo sa ayos, okay? Kalma, magkita kayo ulit, tapos kalmado dapat, okay?
Nabaliktad naman, nabaliktad, nabaliktaran.
Yes.
Mga bata ang
Sige.
Yun lang naman yung ano ko.
importante, okay?
Sige po.
Sige.
Yung mabuo yung mga anak ko eh.
Opo. Ma'am, um, sige ma'am, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio ha. Nakaalalay naman po sa atin ng M S W D sa Ozamiz para po doon sa assessment po ng mga bata, ah, sa mga ah, pag, ah, pag-uusap po ninyo, ah, kakausapin na po namin ni, ah, kakausapin na lang po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha?
Okay po. Sige po, ma'am.
Sige.
Ma'am, tatagan niyo lang din po yung loob po ninyo. Tandaan niyo, pag-uusapin namin kayo. Kung hindi na po talaga kayang ayusin, ma'am, mag-usap na lang po bilang nanay at bilang tatay po. Okay, ma'am?
Ang gusto ko lang po, yung nakatira sa bahay namin, alis na sila doon.
Hindi po.
Kasi kawawa naman yung mga anak ko.
Opo.
Sige, yun, yun talaga yung intention kaya mag-usap kayo. Okay?
Yes po. Mhm.
Pag-usapan nyo ng ano yan.
Para naman may ano ako, may pantus. Yun lang naman sinabi ko sa kanya. Ako na lang ang magtinda sa amin para may pangtustos ako sa anak ko kasi hindi naman niya kaya. Minsan nga, manghingi ako ng pangulam, galit siya, hindi kami binibigyan. Kaya sabi ko, ako na lang ang magtinda para may pangtustos ako sa anak ko, ma'am.
Mhm. Siguro ganun.
Eh, ayaw niyang pumayag.
Opo. Sige, ma'am. Ganun din po sa inyo, ha? Hanggat ah, hindi pa natin ito naayos, huwag kayong mag-boyfriend-boyfriend o pakita sa mga bata.
Wala po talaga, ma'am.
Okay?
Kahit mamatay man ako dito ngayon.
Opo, wag muna, wag, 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 wag dito, madam. Okay. Sige, madam, wag nating isipin yung mga ganyan, ha? Kasi, madam, ah, ayoko yung sinasabi niyo yan, ma'am. May, may ganun din yung thought ng mga <laughs> anak niyo po. So, aayusin natin to, madam, ha? Okay?
Okay po.
Sige po, ma'am, kausapin ko po kayo sa kabilang studio, ma'am. And uh, Sir Ronald, maraming salamat po at ah, magandang hapon po.
Sige, ma'am.
At attorney, ano po ba ang pwede nilang, ah, kung sakali man po na hindi talaga magkaayos po, ano po ang ah, pwedeng ilaban ni ma'am kay sir na sinasabi nga po, nakatira na daw po dun yung babae?
Ay, hindi, yun nga yung sabi ko, na yung family home dapat nandun sa kung nasan yung mga bata, tsaka siguro yung isang magulang.
Opo.
Primarily, kasi syempre alam namang yung asawa, tapos yung mga, yung kung nasan yung mga anak, yung mga anak ang mawawala ng ano. Primarily, the home is supposed to house the the family in general.
Opo.
So, depende rin kung ano magiging setup nila. Kung yung mga bata mapunta sa lalaki, maaaring doon mapunta dapat yung family home. Dahil kailangan may bubong yung mga bata.
Opo.
Yung isa ang maghahanap na kung saan siya titira. Ganun lang naman.
Yes, ayun. Okay.